Okay, andito tayo ngayon sa taas ngayon at uh, kung saan ay mag-check tayo ngayon at uh, tayo ay parang engineer tayo, tapos ngayon ay foreman pa para malaman natin kung ano ang mintis kasi baka magalit ang nagpapagawa ng bahay na ito. Okay, i-check natin. Yan siya. Lagyan na. Kahapon kasi, lasing kasi kahapon ako kaya di ko nakita yung ano, basta yung instruction ko sa kanila yan, yung mga abantihan ng mga hose, uh, daanan ng uh, sa kuryente, yan. Kine-check natin kahit umuulan-ulan at wala pa sila. Yan, yan na lang natin sa kanila yan. Yan, titingnan natin at bago buhusan, baka magalit yung may-ari ng ano, yan, tinitingnan natin. At yung drawing ko ay okay naman. Nagawa naman nila yung drawing ko kung saan tatakbo yung mga ilaw, saka hanggang doon sa mga side. Yan. Pag may mintis sila, ay papabago natin. Okay naman. Ah, sige, hanggang dyan na tayo at umuulan.